Ito yung mga bagong recipe sa Tukadon. Ayan o, package bundles. Yan, crispy ulo, crispy pata, bulalo. Next natin, next. Next naman ay ito. Oh. Yan o, mga soup, vegetable, sizzling, main course. Wow, sarap. Oh, may ano pa oh. Oh. Ang tawag nito? Bicolano. Oh, adobo sa asin. Bicol Express. Dinakdakan. Yan, next page tayo, next page. Yun, mga breakfast naman to. Silog-silog. Ayan oh. Yun, pinaka the best oh. Kinalas special. Sakto sa pag-akyat dito, kalas. Kalas talaga. Pika-pika. Yun, mga next page. Next page meron pa. Oh. Yun, mga espresso naman. Oh. Non-coffee prop. Yun, tapos next page. Yun, melty. Yan, sa mga mahihilig na matamis dyan. Yan, melty. Tapos, ito talaga ang pinaka ano, special nila. Oh. Kape, Tukadon, Bicolano. Special kinalas. Yun, no? Adobo sa asin. Masarap yan. Walang kaano-ano yan. Kaalat-alat. Diba? Yan yung mga sikreto dito. Kaya punta na kayo rito, guys.